Hello guys! Welcome back to my channel. To this video is, nandito na naman ako sa park. Pasensya na, pasensya na talaga kayo. Puro park na lang ng puro park kasi sa lugar kasi namin, maraming park. O, kahit saan maraming park. Ang lalaki. Itong park na to guys, this is a Wako Jorin Park. Ang laki talaga ng park dito. Hanggang papunta doon at papunta sa kaliwa. <laughs> Papunta in the right side. Papunta naman in the left side. Oh, naalala ko talaga. Dapat talaga pag mag magbibideo ako, yung dandahan ba yung pagsasalita, hindi ko talaga mapigilan na nagsasalita ako na mabilis. <laughs> Kaya, oo, oo. Kaya dito naalala ko talaga, dandahanin ko magsalita, huwag bilisan niyo Mia. Naalala ko talaga nung, ma- nung maliit pa yung mga anakis ko, guys. Linggo-linggo talaga nandito kami. Linggo-linggo talaga nandito, linggo-linggo talaga nandito kami. O tapos, tapos ano, magdadala kami ng pagkain. Tapos dito natuto yung anak ko na bunso na magbibisikleta. Napakalawak talaga to. Tingnan niyo naman yung lugar na to. Hindi lang dito, sa kabila. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Marami nagbabarbecue doon. <laughs> Sana all barbecue, oh. Mapapasana all ka na lang talaga. Tingnan niyo naman. Ang daming tao kasi, maganda kasi ang panahon. Kaya maraming tao! <laughs> Tingnan mo, oh. Ang ganda, green, green, green grass of hope, oo. Ang lami kay iligid-ligid, diri ba? Oo, lami kay iligid-ligid. Ang problema, baka pagtatawa na, ano yung problema ng babae na ito nagligid-ligid? Ganun na lang ako. <laughs> Tingnan ko. Aray ko, aray ko. Magtago-tago na lang ko. Aray ko. Hala, ang hirap na talaga tumayo. Ganyan na pala talaga. Ayun, may, may sasakyan dyan, naglilinis yan dito. Kaya sobrang malinis talaga ang kanilang park. Sobrang linis talaga ang kanilang park. O, di ba? Tapos, upo dito. Kunwari may forever, darating ang aking forever. Forever young. I want to be forever young. Do you really want to live forever? <laughs> Bahala kayo dyan. Uy, malapit na talaga. Paano, kailangan talaga. Pupunta na kami doon sa kabila kasi palamig na naman ang panahon. Palamig na naman kasi it's already maghapon, maghapon na, pahapon na, pawala na ang adlaw o pawala na ang adlaw. Kaya, alala, ba't umupo ako dito? Puti pala yung pantalon ko. Ay, nako. <laughs> Ay, ang sarap bumalik sa pagkabata. Ah, aray ko, ang sarap talaga bumalik sa pagkabata, di ba? Pero doon ako, doon ako pupunta sa kabila kasi maraming nagbabarbecue doon. Kahit titingin lang ako sa nagbabarbecue, sapat na para sa akin, parang kagaya sa inyo, tamsak pa lang, sapat na para sa akin. <laughs> Aray ko, doon na lang ako kabila. Ah, aray, aray ko, ang hirap tumayo. Aray ko. Doon ako sa kabila kasi maraming ano, maraming, maraming nagbabarbecue doon. Kunwari, titingin lang ako sa mga kinaka. Doon na lang ako sa kabila kasi maraming nagbabarbecue doon, maraming nagkakampay. Malay mo, mabibigyan ako. <laughs> Mabibigyan talaga. Di ba, grabe talaga. Ang ganda. Ang ganda ng weather ngayon. My goodness. Dito tayo dadaan, baka malaglag tayo. Alam mo na, hindi na tayo, hindi na tayo bata. Mm. Lahat dito pwede mag, mag ano ng, ay, ang init. Lahat dito pwede mag ano ng aso, lahat may mga bata, lahat, lahat. Dito open lahat ng park sa lahat ng taong pumapas, pumupunta rito. O, di ba? Napakaganda talaga. Ayan, nakikita niyo ba yung ano, yung poste na yan? Sa gabi yan, sobrang maliwanag talaga yan kasi may nag-ano dyan, may nagbi-baseball. Oh, di ba? Ayan guys, oh. Itong kahoy na to, tingnan mo naman, ang ganda ng kulay, di ba? Yung bulak, yung dahon niya is, is kulay orange na. Yung dahon niya. Ang, ang kahoy na yan is sakura. Oh, nagiging orange na yan. Eh ngayon, bakit nagiging orange yan? Kasi papunta na kasi ng winter. Pagdating ng mga December, January, talagang tanggal lahat ng mga dahon dyan. Wala nang matitirang dahon. Pagdating na naman ng March, oh, magdahon-dahon na mamumulaklak. Ang ganda ng bulaklak na yan. Magiging sakura na yan. Ito yung mga kahoy na yan, puro mga sakura yan. Ang ganda talaga yan. Pag namumulaklak na yan, this is Wakujorin Park. Napakalaki. Tatawid na tayo dito, guys. Ayan, tatawid na ako rito. At tatawid na talaga ako rito kasi maraming nagbabarbecue dito. <laughs> Ay! Sana naman mabigyan naman kahit papaano. <laughs> Dito kasi walang magbibigay sa'yo, sa totoo lang talaga. Hanggang tingin ka na lang. Kung gusto. Tingnan mo dito guys, oh. Ang daming nag-free ka dito. Pwede kang mag-barbecue, pwede kang mag-camp, mag, pa, ano, mag-iinuman kasi it's Saturday ngayon kaya marami talagang tao. At napakaganda ang panahon ngayon. O tingnan mo naman, ang bango-bango ng barbecue. <laughs> Ang bango ng ng barbecue, hanggang amoy na lang talaga ako dito. Oo, tingnan mo naman, oh. May nagkakampay, may nag nagbabarbecue. Ay, sana all talaga. Libre talaga to, walang bayad sa entrance dito. Pero kailangan talaga five o'clock uuwi na kayo. At saka, dapat, at saka, Ubi ka talaga dito. Kailangan pag five o'clock, five o'clock talaga uwi ka. Ubi is the key to success. O, di ba? <laughs> Ay, English yun ha. Oo, di ba? Ay, sana all. Ayun ang barbecue. Huwag mo ipaano yung sana all. Ay, nako. Ang bango hanggang amoy ka na lang. Sana all. <laughs> Hanggang amoy ka na lang. <laughs> Parang nagmapapakaawa ako, guys. Sana <laughs> Tingnan mo, kasi dati kasi dito, nung maliit pa ang mga anak namin, madalas talaga kami nandito. Nagbabarbecue, magdadala ng mga pagkain. Kasi parang wala lang isda. Ang dami dati ah. Baka nasa ilalim. Bumaha kasi ito isang bisis, baka ano, baka kinuha. Nakita ko, pumunta ako one month ago dito. Ang dami talagang isda na malalaki. Kaso nga lang, isang bisis, nung malakas yung ulan, bumaha siya. Baka kinuha yung mga isda. Iba Oh, tignan nyo naman, may, may baby nga doon. Oh. Baby, baby. May bibing lumalangoy doon. Ayan, oh. Dalawa dito at saka dal- dalawa din sa kabila. Ay, sana all. Buti pa yung baby. Oh, lumalangoy, may partner. <laughs> Samantala ako nag-iisa sa mundo. Ay, Diyos ko, nakakaawa ang buhay mo, Irmina. <laughs> Nakakaawa, pero wala tayong magagawa. Ganito na talaga. Kaya nung maliit pa talaga mga anak ko, talaga madalas ka talaga kami nandito. Weekly nandito kami. Pero ngayon, malaki na mga anak ko. Wala na, hindi na nagpapakita sa amin. Ay, naku, ganyan talaga mga bata rito. Kaya hindi na rin kami nagpupunta rito. Anong gagawin namin dito? O, di ba? Pag pupunta dito, kailangan may forever. <laughs> Makahanap din ako ng forever balang araw. Charot! <laughs> Sasabihin na naman, ay Diyos ko, ay Diyos ko, ang ihaw-ihaw nila, ang sarap talaga. Dapat pala pumunta tayo dito ni, ano no, ng aking friend. Problema, taglamig na, malamig na. Maganda talaga ang panahon ngayon. Napakaganda talaga ang panahon ngayon. Sana all talaga. Hanggang tingin na lang ako sa mga barbecue yung kinakain nila. <laughs> Ay, inggit much talaga. <laughs> Ano ba yan? Hanggang tingin ka na lang. Hindi ka naman bibigyan. Hanggang tingin ka na lang. <laughs> Ayokong lumingon doon. Kasi pag lumingon ako doon, ay Diyos ko, ang daming, pag isang beses talaga, nung lumingon ako, timing yung lalaki, kinagat na yung tinapay na may sausage. <laughs> Tapos yung isa naman, tinungga na naman yung lata niya. <laughs> Tapos yung isa naman, kumain ng barbecue. Ay naku, sana all. Mapapasana all ka na lang. Hanggang amoy na lang talaga ako. Ang bango ng barbecue, no? <laughs> Ay, Diyos ko, parang, ay, Diyos ko, parang sarap kumain ng yakitori barbecue. Ay, Ginoo ko tabang mga langit, laway match. Laway match talaga. <laughs> Itawa mo na lang yung paglalaway mo. Oo. Ma- ano, eh, eh, dati kasi hindi ako tinatamad pag pumunta kami rito, nagdadala kami ng mga mga banig, o 'di ba, mga mga tent. Pagkatapos kahit singot, hindi kami tinatamad na magliligpit. Ngayon, ganito na pala pag magkaedad na ka na pala, hindi pa naman hindi pa naman senior, baby senior pa naman. Ganito pala, tinatamad ka na magligpit. Gusto mo lang pag uminom ka pag pag uminom, kumain ka o uminom ka lang, gusto mo lang na na diretso na uwi, wala nang ligpit-ligpit. Eh, hindi naman po pwede hindi mo ligpit yung mga gamit mo, di ba? <laughs> Ay, ha, ha, hanggang ha, na lang talaga. Ha, ay Diyos ko, lumingon ako, timing kinagat na yung sausage na mahaba. Ay, ayan kayo, oh. Ang liliwanag pero nagliligpit na sila. O, ganun sila dito kahit gaano ka papagsingot. Pag alas singko na talaga, bago mag alas singko, four thirty pa lang, magligpit-ligpit ka na. Kung gusto mo magsawa sa oras, pupunta ka dito ng mga alas siyete, alas sais pa lang ng umaga, nandito ka na. Kaso alas, alas sais ng umaga, malamig pa, di ba? O, di ba? Ang ganda talaga ng panahon ngayon. Super, super. Tapos, papakita ko sa inyo. Ganda talaga ng panahon, grabe. Tapos libre pa yung tubig dito. Tingnan mo, papakita ko sa inyo yung tubig dito na pwede ka maghugas-hugas, magdala ka na ng sabon. Oy, sana all. Tingnan mo, oh. Dito pwede kang maghugas ng pinggan, pwede kang maglaba, pwede kang maligo rito. Ang problema, kung maligo ka dito sa sobrang lamig, ay, ang imong tinggil matanggal jud. <laughs> Hindi lang mo ukok, matanggal jud. O, di ba? Mayroon pa dito. Ayan, oh, Diyos ko. Mag mananawa ka talaga sa tubig. Libre to, walang bayad, o, di ba? Di ka talaga maproblema. Saan ako maghugas ng pinggan? Saan ako mag-ano? O, di ba? Atin mo, napaka, oh, ang dami pa nila naglinis dyan, oh. Tignan mo, nag, nag, maliwanag pa masyado, pero nagliligpit na sila, guys. Ganun talaga sila. Ube. Ube, what you want to obey? Obey nga, di ba? Kailangan talaga susunod sa mga patakaran dito para hindi ka mapupulis. <laughs> two thirty pa naman ng tanghali, oh. Maaga pa naman, pero ang, ag- ang aga nagliligpit yung mga yun. Ano kaya? Singot na ba sila? Ay, Diyos ko, ang dami pang barbecue. Ay, naku, ayan ang barbecue. Ay, ma makaalis na nga tayo. Gusto ko nang umalis dito kasi nag... Oh, ang lawak talaga. Oh, ang daming, ang daming mga bata. Nag, nag, naglalaro. Oh, di ba? Sana all, mapapasana all ka lang talaga. Kaya hindi ka talaga mag, magsisisi na nagbabayad ka rin ng tax para din, da, para din ikagaganda sa ating lugar. Oo, di ba? Mm. Ansa. <laughs> Ikuwabin ang ako akong kuan may tumingin. <laughs> O bakit, Irmina, wala ka na talaga magawa? Wala ka na talaga magawa? Sige lang, kuwabin na lang. <laughs> Ay, <laughs> Ang ganda, oh, ang dami naglalaro. Mga bata nag-baseball. Napakaganda talaga. Kaya bababa na ako. Tapos nakikita nyo yung toilet doon. Nakita nyo ba ang toilet doon? <laughs> Wow, ang ganda ng flower. Dito lang ako, dito lang yung, yung kamay ko nasa taas lang ha. Hindi ko nahawakan yun ha. Tigil-tigilan nyo. Bawal daw kasi humawak. O diba? Akala mo talaga plastic, no? Totoo pala to. Ayan, oh, napakaganda. Ito, ito, napaka-cute talaga. Ang ganda-ganda niya. I like flowers so much. Yeah. Like me. O, diba? Namumula-mula. <laughs> Like me, namumula. Bakit namumula ka ba, Irmina? Ang kapal ng mukha mo talaga. <laughs> Bakit sasabihin, bakit namumula ka ba? Ang kapal ng mukha mo. <laughs> Ay, alam mo sasabihin, grabe to si Sis Irmina tumatawa. Hindi, natatawa na lang ako sa sobrang inggit ko sa mga nag, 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 nag-barbecue na lahat ng amoy nandito sa ilong ko pumapasok. Kaya yung ilong ko bumabara na ngayon. <laughs> Bumabara ng ilong ko ngayon sa sobrang amoy ng ano, iba-iba. Nakikita ko pa kanina, sumubo yung isa ng sausage, tapos sumubo ng tinapay. Parang gusto ko na tuloy kumain ng tinapay, tapos may barbecue. <laughs> Ay, dito naman, hindi naman, hindi naman uso sa kanila na kain. Hindi ganyan sila. O, di ba? Iba sa, iba, iba talaga sa atin na pag, pag nakita ka, oh, bigyan kita. O, dito wala. Wali talaga. <laughs> Kaya maglaway ka na lang kung gusto mong mag-barbecue dito. Bumili ka ng baboy pang barbecue kung gusto mong mag-barbecue. Pag ayaw mong, bu, ayaw mong gumastos, edi tumingin ka <laughs> lang sa nag-barbecue, di ba? <laughs> Ganun lang ka-simple. Ayan, nakita niyo ba yan, guys? O, mga magbarkada yan, mga yan, oh. Uy, Diyos ko! Inggit mats talaga ako, hindi sa pang-ano, ha, na pag nakikita talaga ako nagkakampay, parang ano talaga ako. O may tagaluto pa nila, o may tagaluto pa, tapos ayun, may parang may, may tagaluto nila, oh. Tapos dito may nag-iinom. <laughs> Ay, sana all! Mapapasana all ka na lang, tapos ihaw-ihaw pa silang ano. Tapos yung iba, ang, ang agang nagligpit, no? two thirty pa lang, ang aga nilang nagligpit. Sarap pumunta rito bukas. Tayo naman sana mag-aano, o mag, kung maganda ang panahon bukas, para <laughs> nabubuang na yung pasmado. <laughs> Di ba, napasmo na ako. Ang agahan ko tanghalian, twelve thirty na. Ano ba yan? Pasmado na talaga. Oo. Kaya tumatawa na lang ako mag-isa dito. Wala naman akong kasama. <laughs> Tumatawa ako. <laughs> Aray ko. Ay. Ang dami palang na ano dito sa pag nag, pag pumasok ka sa industriyang ito, hindi mo talaga mapipigilan. Maano ka talaga. <laughs> May kunting tililing. <laughs> Aray ko. Ay, nako. Nako, nako, nako. Pero ang init pa rin, no? Mainit pa rin pag naarawan ka. Pero mamayang-mayang hapon, mga alas kwatro, ay nako, malamig na naman. Malamig na naman.
Kaya, wala naman dumaan na forever. <laughs> Wala man lang dumaan na, ay, sana all. Bye! Thank you for watching. Please like and share and subscribe. Bye na guys! See you my next video. Kasi inggit much. <laughs> Thank you for watching. Please like and share and subscribe para naman updated kayo sa aking mga videos. I love you all. Bye! Uwi na lang ako kasi ano, uwi, u- uuwing luhaan. <laughs> Bow. Kasi hanggang amoy na lang talagang ano, ang sarap talagang, ay, ang bango! <laughs> Ang bango! Ang bango-bango! Ang bango-bango ng barbecue. Pag inaamoy, pag inaamoy, barado na ang aking ilong. Pag inaamoy, pag inaamoy, ang sarap ng barbecue. <laughs> Ay, kumanta ka lang ng kumanta, sumayaw ka lang sumayaw. Bye! Thank you for